Hi! Nag-grocery kami ni Dalyn. Dalyn!
Wala ba naman? Alin ba dito? Magkano kaya ito? Walang price eh.
Hi!
70 pa.
Ano ba yan?
Tingnan mo nga kung anong malaki.
Si Dalyn nagre-reklamo na kokonti ang laman nung nasa ka.
Mag-try naman tayo ng iba mo.
Sige, shake, shake, shake mo lang, Dalyn, ha? Hanggang madurog yung laman.
Siyempre.
Nandito naman kami. Bilihan ng mga Yakult and there's a banana tree! Ah. Parang ang layo ng nilalakad namin. Tapos, wala naman kaming binibili. <laughs>
Amo, nasa, ayun pala yun. Lumampas lang.
Ay, lampas pa. Sorry guys, lampas pala kami. Ay, ito yung favorite mo, Dalyn, oh. Snapple. Ay, six, ayan, 62.
Ano kaya lasa nito? Tayo, baka ma-share tayo.
Yeah. Namomroblema si Dalyn kung makakakain pa raw kami. Kaya lotion na lang ang bibili niya. Hindi naman nakakain ng lotion.